Sa isang mundong pinaghaharian ng lakas, ranggo, at kapangyarihan, ano ang silbi ng isang katulad niya? Isang low common, isang inutil, isang tagadala lang ng gamit. Pero sa gitna ng pagtataksil at panganib, isang himalang magpapabago sa lahat. Ito ang simula ng kwento ni Ein, ang appraiser na itinakwil ng mundo. Sa pagsisimula ng ating kwento, isang lalaki ang nakatayo sa gilid ng bangin at walang pag-aalinlangang tumalon pababa. Pagkatapos ng eksenang iyon, lumipat ang kwento sa isang grupo ng adventurer na kasalukuyang lumalaban sa isang higanting daga. Gumamit ng fireball ang isang babae na ikinatalo ng malaking daga, pinapakita ang panganib ng kanilang misyon. Dito ipinakita ang ating bida, si Ain, isang tagapulot ng loot mula sa mga napatay na halimaw at tagabuhat ng kagamitan ng kanyang mga kasamang adventurer. Halatang mahina at madalas matapilok o mapahiya, ipinakilala rin si Zoid, isa sa mga kasama ni Ain. Minamaliit niya si Ain, palaging pinapaalala sa kanya na isa lang siyang low common. Habang ginagampanan ni Ain ang kanyang trabaho bilang isang appraiser, ipinaliwanag niya ang tatlong ranggo ng tao sa kanilang mundo: rare class, mga bihirang kakayahan tulad ng merchants o military strategists. High common, tulad ni Zoid at Jolene, mga combatants na may sapat na lakas sa pakikipaglaban. Low common, ang pinakamababa. Kabilang dito si Ain, mga appraiser at mga farmer. Kadalasang non-combatant, namamana rin ang class mula sa kanilang magulang. Ginamit ni Ain ang kanyang appraisal skill at nakita niyang mahalaga ang ngipin ng higanteng daga. Sinubukan niyang kunin ito pero hirap siya. Humingi sana siya ng tulong kay Zoid, pero nagalit ito, binato siya at sinipa palayo. Humingi ng paumanhin si Ain habang iniisip, hindi talaga patas ang mundo? Nagpatuloy siya sa trabaho kahit walang tumutulong. Habang siya'y abala, minamaliit siya ni Zoid at Jolene. Nang makuha na niya ang ngipin, agad silang umalis. Habang naglalakad, nakakita sila ng isang patay na hellbound. Ipinapaanalisa ito ng dalawa kay Ain. Kahit ayaw niya, napilitan siyang gamitin ang kanyang kakayahan. Isa pang hellbound ang natagpuan. Napansin ni Ain na may mali. Ayon sa mapa nila, isa lang dapat ang daan. Hinikayat niya silang bumalik na pero hindi siya pinakinggan. Sinundan niya na lang ang dalawa dahil sila lang ang tumatanggap sa kanya. Sa paglalim nila ng dungeon, mas marami silang nakitang patay na hellbound. Kinatuwa ito ni Zoid, pero sinabi ni Ain, hindi ba kayo nagtataka kung bakit walang kumukuha ng materyales? Parang may mali. Tahimik si Zoid, pero biglang tinuro ni Ain ang likod niya. May maraming matang nakatingin sa kanila. Bigla ginamitan si Ain ni Jolene ng paralyzed spell. Ginawa siyang bitag para makatakas si Zoid at Jolene.
Naiwan si Ain umiiyak habang humihingi ng tulong. Pero iniwan siya, inatake si Ain ng mga halimaw. Sa matinding sakit na wala ang epekto ng paralysis, nakalaban siya at nakatakas. Pero hinarangan ni Zoid at Jolene ang daan ng kanyang pagtakas. Naghanap siya ng ibang daan at sa wakas isang bangin ang nakita. Kesa mapatay, pinili niyang tumalon. Sa pagbagsak niya, bumagsak siya sa isang lugar na may tubig at maraming ugat ng puno. Habang wala siyang malay, isang magandang babae ang humalik sa kanyang noo. Pagkagising ni Ain, namangha siya. Wala siyang sugat. Gumamit siya ng appraisal skill sa paligid at laking gulat niya. Ang lugar ay ang Yggdrasil. Isang sagradong lugar na matagal ng akala ng lahat ay nawala. Nagpasalamat si Ain sa puno dahil iniligtas siya. Pero sa kanyang pagtalikod, muling nagpakita ang babae. Umalis na si Ain. Pero habang binabaybay ang landas, biglang naputol ang kanyang tainga. Sumunod ay ang kanyang daliri. Pagharap niya, isang S-Class Gremlin ang nasa harap niya. Natakot siya. Inatake siya agad ng halimaw. Halos ikamatay niya ang bawat atake nito. Nang tatapusin na sana siya ng Gremlin, may biglang dumating isang dambuhalang Death Bear na agad pinatay ang Gremlin. Pero hindi pa rin ligtas si Ain. Inatake rin siya ng Death Bear. Inatake ang kanyang muka, piniga at papatayin na sana siya. Bigla may isang bata ang sumulpot at sa isang iglap lang, pinatay ang Death Bear. Nawalan ng malay si Ain sa sobrang gulat at sakit. Pagkagising niya, nasa Yggdrasil ulit siya. Wala siyang sugat. Sa kanyang pagbangon, nakita niya ang magandang babaeng labis niyang ikinabighani. Isang iniwang appraiser, isang milagrosong puno, at isang misteryosong babae. Ano ba ang tunay na kapangyarihan ni Ain? At anong kapalaran ang naghihintay sa kanya sa lugar na akala ng lahat ay alamat lamang? Kung nagustuhan niyo ang kwento, mag-iwan lang ng komento sa ibaba. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para mapanood nyo ang susunod na kabanata ng Appraiser na pinili ng Yggdrasil.